Okay, mga kamukil. So yung ipapabot natin video sa inyo ngayon, itong paggagawa ng lababo, no? Sa gustong mga mag-D I Y, sa mga magagaling, hindi na po ito para sa inyo, no? So ang paggagawa po ng lababo, meron po tayong dalawang klase o maraming klase, no, na pagkayari nito. O, una, sa Pilipinas talaga madalas yung nakasanayan, lahat C H B, no? C H B lahat. Pinafile natin. Ako man mga kamukil aminado na yun din yung mga gawa ko noon, no? Yun din yung ginagawa ko. So ngayon, ah, simula nung nagba-vlog na ako, humanap ako ng mga iba't ibang klaseng diskarte, no, sa trabahong konstruksyon. So ito yung pinapagawa ko ngayon dito sa project sa Catalunan, no? O buhos to lahat mga kamukil, no? Sa C H B kasi na tinatawag natin, yung gagawin nating pang framing dito, ayan, yung pang sidings natin, kakapal talaga siya mga kamukil, no? Makapal yung mga poste o sidings natin dito sa ilalim. Aabot siya ng mga six inches yung pinaka-finish niya, no? Dahil four inches na yung C H B ginagamit natin dito. So dagdagan pa natin ng plastering, tapos pagta-tiles sa mga gilid, aabot siya ng size. So masyadong makapal siyang tingnan. So dito kasi sa buhos mga kamukil, kahit ano man yung kapal na gusto mo, pwedeng two inches, three inches, o kahit ano man, no? Pagkabuhos, magu-, masusunod mo mga kamukil. So madalas talaga kapag mga countertop, ganito, kitchen sink, nasa three inches lang tayo, no? Maganda kasi tingnan mga kamukil, manipis lang yung ating mga sidings. O, napakagandang yung tingnan. At unang-una, malinis yung mga kamukil yung pagkayari nito. So pagka ganito mga kamukil, una natin ginagawa, siyempre importante yung layouting, mga sukat-sukat. So saan ba tayo dapat kumuha ng sukat? Direkta ba tayo dun sa may flooring ang ating gagawin? So pwede rin mga kamukil kapag sigurado natin na ang ating pagkukuha ng reference yung flooring natin is tuwid na tuwid po yan, no? Pero sa amin mga kamukil, ito, yung diskarte ni Dudong dito, uh, dun siya kumuha ng reference dito sa hamba, sa pinakamindor na hamba, kasi may guide kami dun para sa finish flooring natin, kasali na tiles, no? So dun siya kumuha. So yung taas ng ating countertop mga kamukil, eighty-five centimeter lagi yan, no? Finish na yan, pinaka-finish na yan mga kamukil. Ito yung magiging finish natin dito, hindi ito sa taas kasi unang-una dito siya kumuha sa flooring. Ito yung unang level niya. So mataas yan. So pumunta siya dun sa hamba, sa mindor, nandun kasi yung pinaka-original na level o reference ng ating pagta-tiles. So ito yung tama niya, pangalawang guhit. So ngayon, nung nakuha niya na yon, nilevel niya itong mga kamukil palibot. Kailangan may guhit mga kamukil para hindi tayo mawala, no? Laging meron tayong guhit. So ang susunod nito mga kamukil, ah, dahil nasa three inches yung ating flooring, pwedeng mula dito sa guhit na ito mga kamukil, pinaka-finish flooring natin, kasali na tiles to, pwede kang magsukat dito ng one point five uh, inches. O, dito mo tatama ang iyong uh, kabilyada o deform bar, yung bakal natin dito tatama yan. Palibot na yan mga kamukil, no? Barina natin dito. Yan. So yung lapad ng ating uh, countertop para sa ating kitchen sink. Laging standard yun mga kamukil, sixty centimeter, no? O, yun naman laging uh, standard size sa Pilipinas, no? Na mga kitchen sink natin o lababo. So pagkatapos niyan mga kamukil, ito kung napapansin nyo, isang sidings lang yung ginagawa natin dito, no? Ang mangyayari kasi dito mga kamukil, ito, itong mga bakal na to, nakabaon to sa flooring. Ito. So ito lahat to, papasok to dito. Ibubutas natin to, papasok dito. Walang putol yan mga kamukil. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na bakal, no? Na ten millimeter, twelve millimeter siguro ni Dong? ten? Dagko kayo, no? Standard yun, iba. So, anim na ten millimeter, papasok natin doon. Yan. Tagos yan mga kamukil hanggang sa ating wall. So, yung mga sixty centimeter natin na, baka, na bakal, yun din yung ilalatag natin dito na hindi malayo yung spacing niya, no? Nasa mga fifteen uh, centimeter yung ating spacing para mas malapit, mas matibay siya. Hindi kukulaps yung ating countertop, no? At yung bakal naman dun mga kamukil, nakatuhog yan dito hanggang doon, no? So dito yung pinaka uh, joint niya. Kumbaga dito yung pinaka tibay niya na side. So maraming beses, marami ng ganitong klaseng ginawa namin o niyari namin na countertop mga kamukil. Malinis siya sa ilalim, no? Kung titingnan natin, tatakot tayo baka kukulaps, no? O hindi po yun mangyayari mga kamukil. Dahil ang mangyayari dito, pagkatapos nito, magkakaroon tayo ng cabinet dyan sa ilalim na aluminum, no? So mapapayo ko sa lahat, huwag tayong gumamit ng anumang klaseng pagkaganito nasa mga tubig na area. Kailangan, lagi kong ina, uh, ina-advise kung ako lang yung masusunod, aluminum tayo, no? Na glass yung mga pintuan niya. Kasi sa aluminum, tatagal tayo dyan. Di bali malaki yung gastos natin kasi sa mga melamine board na ginagamit natin mga kamukil, gagastos din tayo, no? Walang pinagkaiba. Pareho lang tayong gagastos. So sa aluminum glass kasi malinis, salamin na lahat, no? At hindi basta-bastang masisira sa tubig-tubig lang mga kamukil, no? So yung isang kliyente ko dati na isa din pulis, aluminum. Yun yung ginamit niya. Sinusunod niya yung sinasabi ko. So hanggang ngayon maganda pa. Alright. So yan lang mga kamukil, ha. Yung ating mapapaabot dito sa video na to, no? Paggawa ng countertop na buhos mga kamukil. So abangan nyo na lang yung finish nito. Kasi yung tatapos nito si Dudong. Ito. Siya yung tatapos nito mula pagpurma hanggang ma-tiles to mga kamukil, ha. So yung ating sit up ng tubig, bakit mag, ah, magtataka kayo, bakit wala mga kamukil, no? Napakadali lang yan kasi nasa likuran lang nito, nitong wall yung source ng tubig natin. So bubutas lang tayo dyan, tapos kakat natin. Ah, yan na, tapos na yun, no? Yun lang, no? So pati yung tapon nito sa kitchen sink dyan lang, nasa gilid lang nito yung kanal. Kaya walang problema. Okay, yan lang mga kamukil. Thank you, maraming salamat. Okay, ito na yung forma niya mga kamukil, oh. Sa Pagbubuhos natin, ito yung magiging forma niya, no? Napapansin nyo, sagad, pasok siya. No, so ito dito naman mga kamukil, papunta doon, pasok din yan. O, dito yung magsasalubong yung mga puwersa niya, no? At sa tulong nito mga kamukil, yung nakikita nyo sa lapit ng nilalagay natin, yung pangamba yung mag-collapse, wala po yan, hindi yan mangyayari mga kamukil. Ayan na. So bukas, mabuhusan na to mga kamukil, ha. So yun lang, no? Yung discarding, tropang mungkil sa paggagawa ng mga countertop, no? Okay, thank you mga kamukil. Okay, sana may mapupulot kayong idea o kaalaman dito, no? Yung ating spacing nito, fifteen centimeter, fifteen centimeter doon, no?
Oh.
Ayan. So lahat fifteen fifteen yan mga kamukil, yung ating uh, sit up ng bakal, no? Para mas matibay siya malapit. Napapansin niyo yung ating uh, deform bar, no? Napakalaki. Alright, mga kamukil, thank you.